Mga artworks ng mga lokal na artista sa Cagayan, ibinida sa exhibit sa Cagayan Museum and Historical Library na nakahimpil sa lungsod ng Tuguegarao. Agaw pansin ng mga obra sa sining ng mga lokal na artista ng Cagayan, karamihan ay ang mga kabataan. Kabilang rito ang mga kontemporaryo na obra sa tradisyonal at makabagong paraan sa visual arts. Ipininta ang mga ito sa canvas na may gawa sa oil, pastel, charcoal, lapis, crochet at iba pa. Ayon kay Kevin Nino Baclig, director at curator ng Cagayan Museum and Historical Library. May mga abstract at nude paintings, mga ipinintang mga kapaligiran at mga hayop, mga disenyo at iba pa. Walang bayad ang espasyo kundi tulong lamang daw sa ikauunlad ng sining ng mga lokal na artista. May mga nabenta na rin na mga artworks na napupunta raw mismo sa mga pintor o lokal na artista. Ang lugar ay makikita rin ang mga koleksyon ng fossil, stone tools, ethnographical materials, oriental ceramic, celestial art, at mga antigo na mga kagamitan sa lalawigan.